Baka pa nila. Oh, kunin daw yung eskaparate. Ibig sabihin kunin yung mga palet. Tinangay na nga po, tinangay na. Nakaritilya. Kasama natin Chief Engineer Bernard. Baba tayo, baba. Tara, tara pa tayo mga kasolid. So ito na nga po, nagkakataranta na mga kasolid. Tinangay na nga po, tinangay na. So ayun na mga kasolid. Nagkukuha na po yung mga ano dito sa tindahan. So dito tayo sa kabila. Ito na, nagtataranta na sila. Takbuhan tayo. Ito na, kanya-kanya silang pasukan.
Takbihan na kanilang mga paninda.
Ay, sorry. Lahat na nakabalagbag. Lahat nakaharang. Kunin na yan. Ay, may namaaso na nga po yung bike. Ayun. Sir, Boy Maso mga kasolid. Lahat po, pinakukuha po lahat. So, yung ginagawa nila rampahan. Ayan, mga natataranta na sila. Kasama natin foreman na uh, Juancho, kasama natin yan. Kasama natin Engineer Bulano, Chief Engineer Bernard Nadonga, kasama natin. Ang ating mga uh, ang ating mga engineer ng iba't ibang distrito.
So ayun, may mga nakuha na nga po dito mga kartilya. Yeah. Ito. Mga kartilya. Kasama natin Chief Engineer Bernard Nadonga. Chief! Gandang tanghali po, Chief! <laughs> Hi, Chief! Kasama natin Chief Engineer Bernard Nadonga, syempre. Ating Hepe na District Engineer Santillan, sir. So, tara.
Ang bawal doon, sir. Ba't kinuha niyo ang
Ayun! Takbo tayo! Ano ko na nga po, Sir Steve Pamitan. Ito pa po. Nakakadena. Ah, dito, ito po, dito. May mga natataranta na po lahat, ah. Ito, kasama natin din, Sir Steve Pamitan, ah. Ito. Hindi nila alam kung anong gagawin nila sa motor. Sir Steve! Boss Steve! Ayan. Ah, ito na, mga motor nila. Buwan na sila, mga kasolid. Ayun dito, ayun.
Kunin mo, yan.
Ah, pinagpapa na nga po lahat.
Lando, lando.
Ayan, mga kasolid, ah. One low na recto tayo. Tara, banti tayo dito, mga kasolid.
So ayan mga kasolid ah. Massive clearing po ang naganap dito mga kasolid. Buong distrito na engineering department kasama natin yan. Pamumuno ni Engineer Bolanon mga kasolid, Chief Engineer Bernard Nadonga. Ayan. Ayan, ligpitan na silang lahat dito. Ayun, mga natataranta na po. So medyo maulan lang po dito mga kasolid ah. Yan, sana sumunod na lang po yung mga ano, uh, residente. Para hindi sila na ano, na pagkukuhanan. Yung may biniiba doon. Boss Wax! Shutter na po sila. Kuha na nga po. So tara, bante tayo dito. Dito, mukhang ano dito. Masikip. Hmm. Tara, dito tayo. Yung bike niya daw. Ay, sinasama pa isang kartilya. Tara, takbo tayo dito.
Ang dami dito yata. So, pinaalis na nga po lahat mga kasolid ah. Ah, ah, ah. Binondo side tayo, kumabila ulit tayo. Divisoria. Kanya-kanya silang alisan.
Yung kausapin mo tol, yung ano namin, yung leader namin.
Ikaw, parati ka nandyan sa may bangketa, tapat.
Kuya, ano nyo muna, ikot nyo muna, kuya.
Alisin mo na yan. Oh, one way nga, pero dito ka nag-i-standby eh. Huwag ka mag-i-standby dyan. Sikip-sikip na nga ng bangketa.
Ay, sorry kayo. Ay, pinatatanggal yung mga nakatambak dito. Masikip na yung daan. Ano, marami pa nakatambak. Doon, may kulungan na rin dito sa bangketa. Pinapakuha na nga po yan. Ito, mukhang dito na tinambak yung ano, motor. Kinuha na nga po. Dito kasi nila tinatambak lahat eh. Motor. Ay, motor. Tinambak. Sasampa na to malamang. Doon, meron din sinisita si engineer.
Ay, siniksik na dito.
Mamaya, pag alis namin dito, labasan na naman kayo.
Kasi bukas flashlight niya, no?
Paano kami makakabili nito? Papasok. Andyan. Alam niyo kung bakit andyan dyan? Kasi ito, nandito. Oh, pag alis namin, lalabas din na naman. Hindi na kayo maglagpag dito dito sa bangketa.
Ano natin yan sa bang.
Hindi naman dito para sa ano eh, tinda, pagtititinda. Ito daanan.
Hmm, sige. Siniksik na po kasi. Oh. Pag may clearing, sisiksik nila sa loob. Tapos pag alis nila, labas nila.
Huwag na kayong lumabas dito. Napabarahan niyo yung bangketa. Kawawa yung mga dumaan.
Wala nang madaanan.
Nakakaroon ng ano eh, panindi.
Mga nakakain gaya niya, may dadaan.
Iusod niyo naman yung mga paninda niyo para may makadaan.
Hindi na makadaan kasi dahil sa paninda. Kawawa na may mga residente. Ito naman, sinasabitan na nila ng ilaw, lagpas-lagpas na. Ayan. Ayan, oh, dito na yung mga kuryente nila, sa labas na. Parang piyesta, sa gitna na yung ano. So, kanya-kanya silang ligpitan, pinasok lahat sa sasakyan. Oh. Hmm. Ay, nakita nila may clearing. Ano yan, boss? Ano yan, boss? Okay, oh. <laughs> May gripo na dito. <laughs> Ayos. Nagawa ng parami, gripo.
Ito, nakakuha itong kahoy na to. Ay, ito talaga sa kalsada na, literal. Literal na kalsada na. Kalsada na, no, sir, no? Kalsada na. Ito pa. Kalsada na rin.
Na, hanggang dito? Hanggang saan dapat yan? Paano to?
Yan. Nilatagan po nila ng paleta.
Ate, ah.
Tapos inano nila, tinambakan pa nila.
Kunin niyo yung eskaparate.
O, kunin daw yung eskaparate. Ibig sabihin kunin yung mga paletang nilalatagan nila. Napakuha yung paleta. Dito rin.
One meter na ito. Saan ang one meter to? Oh, paano to? Paano to? Ha? Hindi nga. Paano to? Dapat doon na kaya. Ha? Oh, alisin niyo nga. Tutulungan na nga namin kayo.
Lipat, lipat, lilipat na, lilipat.
Okay? Alam niyo kasi, ang kukulit ninyo eh. Kung, kung saan ang hangganan yun. Tama? Kasi lalong sumisikip yung daanan natin eh. Oh. O, katulad nito. Isakay niyo na nga yung mga ito. Paano ba ito? Ibigay mo na yung payong na yan. Payong na yan. Ibigay mo yung payong sa kanila. Oo, ito, tanggalin mo to.
Dito naman kinuha naman yung paleta. Ayan, kinuha na isa. Wala na. Pinauusog sila. Kakagulo na po dito. Natataranta na po. Banda doon.
Kawawa yung mga daanan.
Sa kabila, ito. Paleta, pinapakuha na din po. Ah, pilit na silang pinaluluwag. Ito, yung kalsada, pinalalabas naman po. Pinalulutang yung kalye. Ito dito. Yung kinuha na nga po yung paleta yan. Nakausog sila dyan. Oo nga naman. Yung mga tao po walang madaanan kasi. Ito, kinuha na yung paleta. Ayan, ayan. Yan pwede po. Ayan po yung may permit sila. Wag na po sa sakop na sakop yung kalye. Ay, yung tao wala na nga naman daw po madaanan.
Oh, sige po, daan po kayo.
Yan. Ayan, sabi nga po ni Engineer, pagbalik namin yan, kukumpiskay na namin yan.